Ay, ano po ako ngayon, full back po ako dito, ako ng tao. Kung gusto nyo kasi may buksan ako sa QC, pumunta kayo sa Diwata, ICTPS, doon kayo mag-apply kasi sila po yung nag-ano ng mga nag-handle ng ganyan kasi may buksan kami sa Quezon City, pero hindi po akong mahawak doon sila. Yung dito po kasi puno na sobra-sobra na. Ay, marami na akong towel, marami din ako.
Yun. Yan, dito na tayo kay Diwata Pares. Diwata Pares. Ito yung parkingan niya, guys. Yan, parkingan na. Ito matulugan, tulugan ng mga boy. Yun. Masyado mainit pa. Wala pa si Diwata.
Hello! Hello mga kababayan, magandang hapon.
Hello.
O, Tropa Bisaya.
Tropang Bisaya. Oy, Tropang Bisaya pala.
Bisaya, Bisaya.
Tropang Bisaya, yun.
Mamaisog ba?
Mga isog, matapang.
Siyempre, sir.
<laughs> Okay.
Yung ano natin.
Yun, dito na kami sa Diwata.
Sige lang, sige lang.
Yun, maraming Bisaya, Tropang Bisaya dito ng mga vlogger. Yan. Yun yung ano ni yung mga boy ni Diwata, matulugan. Tulugan ba yan? Yan.
Sir, dito sir, oh.
Yun. Parkingan. Ito tulugan ni Diwata. Yan. Mga frozen, oh. Dami pala frozen. Yan, mga boy ni Diwata. Yun, ang dami kardero ah. Bawal. Yun. Bawal daw. Yun, tulugan ni Diwata oh. Dami kumakain. Dami kumakain oh. Yan, yan ang tulugan ni Diwata dito. Umpisa natin. Yun, pwede tayo kumain. Wala pa si Diwata, mamaya pa ata itong mga 6 lalabas raw.